Lahat ng parlor sa buong Metro Manila, Ricky Reyes lang po ang pinakamura. Pero pinaka-unique at pinakamagaganda ang mga services. But the procedures are different, the medicines are different, at pati mga equipment ay kakaiba. Ay magkakaroon din po kami ng tinatawag na seminar on financial literacy. Kung paano hahawakan ng pera, kung paano iingatan, para ito ay lalong dumami ng dumami. Gusto ko po ang makakasama ko ay maganda ang kalooban at hindi pera-pera lamang ang tingin sa buhay. Mga kagandahan, hello, hello po sa inyong lahat. Whatever time do I reach you, nasaan man kayong panig ng daigdig, nandito po kayo sa Mader's Point of View. At sa inyong lahat ng mga kagandahan, mga ate, mga ditche, makinig kayo dahil dito isisilang natin ang WOW! That stands for Women at Work, na lahat ng makakasama ko sa Hair Clinic. Palaki ng palaki na ang pamilya ng Hair Clinic. At dito niyo lang po matutunghayan yan sa Mader's Point of View. Ano pang gagawin? Like, share, and subscribe.
From the Philippines' most successful hair expert comes the latest breakthrough in hair technology. Ricky Reyes Hair Clinic. Now open for franchising.
Bansang Pilipinas at mga kagandahan. Sa inyo pong lahat ng aking mga milyong-milyong taga-subaybay. Mader's Point of View. Alam nyo, lubos ako natutuwa dahil lumalaki ng lumalaki ng husto ang pamilya ng Ricky Reyes Hair Clinic. Ibig sabihin, pag ito'y lumalaki ng lumalaki, dumadami at dumadami din ang mga taong matutulungan. Dahil bawat isang kasama ko na franchisee ay magkakaroon ng 6 hanggang 7 tauhan at yung 6 at 7 tauhan ay mga kamag-anak na matutulungan natin. At ngayon po ay nagsisimula na ang training namin dahil kailangan, dahil kahit po marunong na kayo, ang mga services po ng Ricky Reyes Hair Clinic ay hindi po common sa lahat ng parlor. Meaning, kakaiba, kagaya ng AIA Treeborn.
O di ho ba napakaganda niyan? Imagine, ang buhok nyo patay na, nabubuhay pa. AI Treborn ay ito po ang pinakabago dahil kahit po ang buhok nyo ay patay na. In a matter of 8 seconds, lalagyan ito ng Advanced Instacare in 8 seconds, malambot na po ang buhok nyo. Buhay na muli. At hindi ito magagawa miski sa ang shop, mapapasyalan nyo lang po sa lahat na, sa ngayon ng Ricky Reyes at syempre sa lahat ng Ricky Reyes Hair Clinic. At kasama din po ang Cryo. Nakakatuwang isipin dahil ang Cryo Hair Treatment ay sa Ricky Reyes lamang po makikita na kung saan pag ang buhok ay matigas, very, very coarse, ay kaya nitong palambutin. Ibig sabihin, hindi ito ginagamitan nito ng plancha na freezing point, hindi yung mainit, dahil kailangan ay ma-infuse lahat ng gamot sa loob ng buhok. Kaya po, cryo siya. Ipinifreeze lahat ng mga gamot para papasukin sa loob ng buhok. Pero kailangan, syempre, kailangan i-open muna ang mga hair cuticle para makapasok ang mga gamot. Pag nakapasok na, at saka natin to ipi-freeze. At nakakatuwa po dahil, sabi ko nga, kahit ubod ng tigas, patay na yan, kaya natin palambutin at magandang maganda at tatawagin itong ang lambot. Lahat po ng Ricky Reyes Hair Clinic ay it is a must that the people have to be retrained. Kahit 5 taon, kahit 10 taon na kayong hairdresser, you still have to retrain, though you will learn very easy dahil marunong na kayo. But the procedures are different, the medicines are different, at pati mga equipment ay kakaiba. So kailangan matutunan nyo itong gamitin lahat. At ito po ay parte na ng aking giving sa maraming tao na matuto sila ng mga bago. Like ko sinasabi, kailangan we should always look for excellence. Dapat kahit marunong na kayo, dahil matuto pa kayo ng something that you will excel on the field of beauty.
Kaya po, continuous po itong aming learning at kada 3 buwan, 4 na buwan ay magkakaroon kami ng retraining ng lahat ng staff ng tinatawag namin Ricky Reyes Hair Clinic. Libre na po ito para sa aming mga franchisee. Lahat po ng mga services ay nakabundled up dahil hindi po pwede na gagawa ka ng isang service na hindi sasaluhin ng isang service. So ang ginawa po namin ay pagsasamahin na namin ito. Hindi po pwedeng isa gagawin mo tapos nakatenga na. Hindi po ganon. Dapat lagi itong may tagasalo para ang buhok natin ay talagang matatawag natin magandang maganda dahil it is dealt with science. And the price is very, very nice. Very affordable for everyone. A service of two could always be in the price of one. Meaning, panalo ang mga kliyente. Dalawang service ang gagawin, pero ang presyo ay isa lamang. At very, very affordable. At kaya ko pong ilaban ng pukpukan yan. Lahat ng parlor sa buong Metro Manila, Ricky Reyes lang po ang pinakamura. Pero pinaka-unique at pinakamagaganda ang mga services. And that is also what will happen to the Ricky Reyes Hair Clinic. Alam niyo po, kung ako'y magnegosyo, para po akong Chinese. Kahit konti lang ang kita, basta marami, masaya na po ako. Lalaki na po yung kita pag marami na pong kliyente. Dahil I always believe that being beautiful need not be expensive. Pwede tayong gumanda. Pwede maging malasutla ang balat natin, ang ating buhok natin ay maging malambot na malambot na hindi naman tayo tatagain. Ayaw na ayaw ko po niyan. Gusto ko po ay beauty need not be expensive. Because I always believe that women can do a lot of things in our society. That's the reason I call them wow, meaning women at work. Na napakalaki na maitutulong nila at yan ang gusto kong pamarisan ng lahat ng kababaihan. Kumbaga, I like women to be an inspiration of our society. Alam niyo po, kagaya po na sinabi ko sa inyo, 2 weeks ago nang nilunsad namin itong Ricky Reyes Hair Clinic, we had calls at lahat po ay napakaraming tumawag. But the point is, pinipili ko naman po yung kakausapin ko. Hindi naman po lahat ng tao ay pwede nating pagbigyan dahil gusto ko po ang makakasama ko ay maganda ang kalooban at hindi pera-pera lamang ang tingin sa buhay. Dahil pagka pera-pera lamang po ang pagtingin sa buhay, maaga din itong mawawala. Ehemplo na lamang po nito ay si Miss Flor Santos.
Natutuwa ako sa kanya. Napakabait, napakasipag, pero hindi nasisilaw sa pera. Lahat ng kanyang ginagawa ay ginagawa niya dahil gusto niya makatulong at maraming makinabang. At yan po ang ating wow sa linggong ito.
Hi, I'm Flor Santos. I'm a businesswoman and a mother. I'm doing this for the people around me. I think that's the best capital because that will drive me. The financial and everything, that will come second after my family, after my loved one drives me to do it. Kasi po ang nanay, walang condition. Walang condition to be a mom. You will do anything for your children. Wala, kahit anong condition, wala. Walang sakit. You will not feel anything wrong. There's no hard, no easy if you're a mom. Ang lakas ng loob, ma, dahil po ayoko, kung pwedeng ako na lang ang malakas ng loob para sa kanila. Ang lakas ng loob ko, gagawin ko para sa kanila, ma. Para sa mga taong mahal ko, lalo-lalo sa mga anak ko. Kung ano po yung alam kong kailangan sa paligid ko, yun ang magda-drive for me to do things as a businesswoman. Gagawin ko po ang lahat. Kahit mahirap. Yun ang puhunan ko, ma, eh. Gusto ko pong maging maayos sa mga tao sa paligid ko. Ang pinaka-isa ko pong puhunan, ma, yung trust ng mga tao. Wala naman po akong pera. Wala naman akong naging pera before. Only the heart that I have.
Si Flor will always be a successful woman because hindi siya natatakot. Parang ako, hindi kami takot na sumabak, matalo, dahil alam namin babangon kami uli and we'll make it better. Kumbaga sa amin, lahat ng challenges is only a challenge that would come and we will arise better. Nakakatuwa si Flor dahil siya yung tao na walang hanap buhay ang hindi gagawin dahil sa pamilya. And yun ay napakagandang trait. Hindi siya naghanap buhay, nagkakamal ng maraming pera para ipangsugal, pambisyo, ngunit para sa kanya ay para sa kanyang pamilya. At sana po lahat ng kababaihan ay kagaya nito. Kaya po ako ay namimili din ako ng kasama sa buhay na makakasama ko po sa Ricky Reyes Hair Clinic. Ang may-ari po, ang franchisee, at pati mga magiging tauhan, ay magkakaroon din po kami ng tinatawag na seminar on financial literacy. Kung paano hahawakan ng pera, kung paano iingatan, para ito ay lalong dumami ng dumami. Kasama po yan sa package ng aming seminars.
As always, life is, like ko sinasabi, life will only educate all of us. Life is an education. And we should never, never be scared of learning. Kahit tayo'y matumba, kahit tayo madapa, bangon lang, takbo uli. Bilisan natin ang takbo at hawakan natin sa dalawang kamay yung ating kita para hindi mawawala. Oh my God, sa inyong lahat ng mga kagandahan, mga kapatid, maghanap buhay tayo. Ang franchising po ng Ricky Reyes Hair Clinic ay open sa lahat. Tumawag lamang po kayo. Ito po ang mga tao at mga telepono ang kukontakin nyo. O, di ba? Ang ganda. Ang kukontakin nyo at ang telephone number ay given na. So, ano pang ginagawa niya? Call na at maghanap buhay tayo. At lahat na yan ay matututunan nyo at gaganda ang buhay natin dahil sa Mader's Point of View.